Okay na.
Hello ulit mga kaibigan, Daisy Dura po.
Ano na video?
Pagdating pala namin ni Andrew sa bahay ay pinakain ko agad si Kobe at si Moga. At ipinakain ko na rin kina Kobe yung tinapay na nauwi namin sa event na pinuntahan namin four days ago.
Alam ko hindi sila pwedeng kumain ng wheat bread eh.
Hmm.
Yung my birthday pala kanina sa event na pinuntahan namin ay hindi namin personally kakilala ni Andrew.
Dami na eh. Bahala na. Ba't ang lalaki ng
At na-invite lang kami ni Andrew, ni Ate Star at ni Romina na yun naman ang may kakilala doon sa nag-birthday na si Tita Tess.
Uy! Ano mo?
Meaning, first time ko pumunta or first time ko na-meet or nakita yung mga tao na nandoon except kay Ate Star, kay Romina at kay Ate Dallas pala, nandun siya, nakita ko siya. Lahat nga pala ng mga naging kaibigan ko ay nagsimula sa unang pagkikita. Gusto ko na rin magpasalamat sa mga kaibigan ko. Ayaw ko na lang i-mention kasi ang, ang dami nyo. At gusto kong sabihin sa inyo na nabubuhay ako ng dahil sa inyo.
Ano ba yung iniikot nila mas oh?
Sobrang napakalaking tulong na marami akong kaibigan.
Hindi.
Aywan ko lang sa ibang tao. Pero kung wala akong kaibigan, hindi ko alam kung nasaan talaga ako ngayon.
Sit down. Don't drop me, Kobe.
At ang dahilan kung bakit ang gaan-gaan ng buhay ko ay dahil sa mga kaibigan ko.
Sit down. Down. Don't drop me.
Parang emotional na ako sa part na to, no?
Here?
Pero pinipigilan ko yung boses ko na hindi mag-iba talaga at ayokong maiyak.
Ano ba? Here, you, Kobe.
So, mangangako na lang ako sa inyo, sa lahat ng mga kaibigan ko na nagtitiwala sa akin na sisikapin ko na hindi masira ang tiwalang binibigay nyo sa akin.
Ano, mga bulsa mo na naman.
Kung kilala nyo ako bilang isang kaibigan sa Facebook lang, makikita nyo lang talaga doon yung ginagawa ko sa buhay na masaya, parang magaan na punta dito, punta doon lang. Pero pag uuwi ko ng bahay, ito yung ginagawa ko.
Diyan lang, dyan lang. Stay dito lang ngayon.
Ha? Nakikita pala ako ng mga kaibigan ko dito sa bahay na naglalaba at ang aking gamit ay, uh, manual na washing machine.
Wala ka naman dapat ipitin. Hmm.
Lagi ako pinagsasabihan na ba't hindi daw ako bumili ng automatic. So, hindi kasi ako nakokontento sa automatic dahil feeling ko, pag nagbabanlaw sa automatic ay wisik-wisik lang. Hindi ko nararamdaman yung paglalaba sa automatic washing machine. Kaya, ayun, nasanay na ako sa ganyan.
Hmm.
At kapag ganito, mabilis ako maglaba. Tulad niya, no, naka, siguro ko mga maximum of twenty minutes natapos na ako maglaba dyan.
Okay.
At ang nagsampay na dyan ay si Andrew.
Lang.
Dahil yung pagsampay at pagtutupi, hindi ko talaga gusto. Kaya ang mga damit namin lahat nakahanger na. Ayaw ko na magtupi para hindi masayang yung oras. At dahil maghahating gabi na pala, eh, binilisan ko na pagkasalang ko doon sa dalawang washing machine ng mga damit ay sinamantala ko na naghugas na ako dito at naglinis ako dito sa kusina para bukas ng umaga wala na akong iintindihin.
May dito.
At mga maaga din kaming aalis at may event na naman kami bukas ng alas sais ng gabi. Pero bago yung alas sais ng gabi ay marami pa akong gagawin.
Just the way I love life.
Kaya dapat makaalis ng maaga para hindi ako mangarag during the event.
Ooh.
Pagkatapos ko pala maglaba ay, yan, nag-stationary bike ako. Kahit thirty minutes man lang dahil ang oras ay eleven forty-five na. Si Andrew na yung nagsampay. Kaya lang, minimonitor ko pa rin si Andrew. Kasi ang tagal niya nakikita ko. Mukhang maabutin siya ng isang oras na pagsasampay ng ilang damit. Mga Siguro ako thirty minutes lang ako naglaba. So, yan, siguro masarap tulog ko mamaya. Nakaka eighty minutes na ako. So kahit man lang mga thirty minutes ako magbike, okay na yun. At bukas ulit ng umaga. Wow, nararamdaman ko na yung pawis palabas na. Basa pala ako. <laughs> Basa yung damit ko dahil naglaba ako. Sorry pala sa aking damit. So pag mga dali, hindi na nasa zipper. Ubo pa rin din naman, di ba? At gabi na. Finally, natapos ko na rin yung thirty minutes. Grabe, pawis na pawis ako ah. Hindi ko na pinakita sa inyo, nahiya ako. Dahil nasisira yung vlog ko kapag nakafocus yung mukha ko. Yan, daming mali na. Sky! Wala kang food? Ubos na? O saan mga tata mo? Ay nako, wala dito ang mga babies mo. Saan na naman kayo? Bakit gusto nyo dito? Ay, nga talaga ito. Dito kayo, dali. Dito kayo. Mm-mm. Tara, tara. Dito, dito kayo, dito. Oh, cute nyo. Ang cute nyo talaga. Ang cute nyo. Hmm. Ayaw nyo ng electric fan? Hmm? Ano yan, Mama Sky? Ha? Ano yan? Sad, bukas ka na kumain. Mm-mm. Good night. Good night. Ba't kayo nagsisinungaling? Bakit ganyan ang mga itsura nyo? Anong ingay? Anong ingay? <laughs> Kita mo? <laughs> So, good night mga kaibigan. Pero bago matulog ay i-flex ko lang itong aking skincare. Ayan. Face mask ito pero hindi ko ano, ah, anong tawag dito, my love? Hindi, hindi ko tinatanggal yung parang papel na nilalagay sa face.
Face mask.
Yan. So, ganito lang ginagawa ko. Yan. Extract, ex, extract lang muna ng, ng liquid. Tapos pahid ko sa mukha.
Mm.
Sayang kasi yung, yung liquid, ang daming sayang.
God, looks like she's invited everyone I've
At ang mahal nito mga kaibigan. Nasa, ano ba ito? one thousand two hundred na yata ito ngayon, isa.
Oo.
Yan. Inaabot ito ng isang linggo sa akin.
Wow!
Good night! Thank you for watching my vlog.
Paano ba yung iyak ng nanay sa batang nalunod?
Iyak na nanay.
Hmm.
Ay, yung napanood mo na movie ko.
Oo, paano yun?
Na nag-extra ko doon.
Hmm.
Nakalimutan ko na yun ah.
Paano mo iniyakan yun? Kahit walang bayad?
Hindi, may bayad yun. Binayaran ako nun ng three five.
Give us both a chance to uh, experiment.
Ah, na-motivate ka sa tatlong libo kaya ka umiyak.
Hindi, hindi ko naman alam na babayaran ako.
Meet all sorts of new and interesting people.
Kilala ko kasi yung director.
Hmm, galing naman ano. Oh, sige na. Good night.
Yung iyak, parang di naman ako umiyak dun eh.
You did quite a bit more experimenting than I did.
Umiyak ka.
Ha?
Sumigaw ka nga, eh, yung iyak mo nga pasigaw, eh.
Lot more experimenting.
Sabi ko lang, ospital!
You are like a scientist.
Dalhin sa ospital! Dalhin sa...
Kailan hindi gus dapat ma-recover mo yung sa lumabas ka sa Wowowin
But obviously, I'm cool with that. Like,
Hmm.
para ano, balikan yung video na yun.
because the thing is, I think we're stronger as a result.
Wag na, nakakahiya yun.
Pang-upload mo.
Diyos ko, walang ganun.
But here's the thing, Marnie, it's been two
Siguro
Oh, sige na,
years.
ko pag ano, pag, pag
good night na.
That's a lot of time off.
sumikat na ako.
Oo, sige.